Hello, good morning mga baby loves ko. Ayan, maga po, dalawang tasang turmeric na mainit with pandesal. Ayan po. Kakabili lang yan. Pinabili ko sa asawa ko. O, sariwan-sariwa. Tapos dikdikin natin yan. Pagkadikdik, pakuluan po natin. Yung kulo, ayan na siya. O, ganyan ang kulay niya, guys. O, napakasarap po niyang turmeric na yan. Wala siyang lasa, hindi siya maanghang. Basta parang ano lang, parang ka lang uminom ng tubig mainit. Ang dami pong benefits niya, ang daming ginagamot ng mga sakit. Tagal-tagal na rin kami umiinom ng mag-asawa niyan. Yan po yung pinakakape namin. Kasi bawal sa akin ang kape, tas yung asawa ko hindi rin nagkakape. <clears throat> Tsaka gusto rin niya yan guys kasi pag umiinom siya niya nawawala yung ubo niya. Turmeric na yan. Ilang years na yata namin iniinom. Yan. Yan po lagi ang routine namin pagdating ng umaga. Luyang dilaw. Tig-isa kaming cup. Tapos pandesal. Yun lang. Yan ang pinaka-almusal namin sa umaga. Sarap. Try nyo po yan guys. Yun lang po. Salamat.